Paano ka makakita ng trabaho na ganito? May maganda na rito trabaho na to, maganda ang rate dito, kaya hindi na siya umaalis. Tapos may ganda rin ang tip dito, kaya dito na lang talaga siya. Kaya pag ano, pag
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Ayan, magandang gabi, mga kaurag. Nandito tayo sa pinagtatrabahuan ni Misis at tayo sumundo. Talagang ano, wala pa tayong pahinga. <laughs> Kanina. Lumabas tayo na, pumasok tayo ng ano, ng alas 7. Oo, alas 7. Alas 8 tayo ang time natin kanina, mga kaurag. Pumasok tayo ng trabaho. Then lumabas tayo, nag-out tayo ng 8:40. Then out natin 8:40. Yun. Pagdating natin sa bahay, wala man tayong makasama doon. Tayo-tayo lang. Ako lang pala. At saka yung mga pusa, mga kaurag. <laughs> Nandun sa bahay. Kaya ginawa ko, nag-ride ako kanina. I-upload ko rin yung video na yun, yung ride ko. <laughs> Yung puro pangungulit lang ginawa ko sa pag-ride ko. Yan. Ikot-ikot ako sa Airdrie hanggang Balzac, hanggang pa dun sa papuntang Cochrane, pero hindi na ako pumunta ng Cochrane. Kasi nararamdaman ko parang ano siya, mga kaurag, yung sasakyan ko, ay yung motor ko ay parang malambot yung ano, malambot yung gulong sa ulihan, kaya umuwi na lang ako. Tapos ito nga, tinanong ko yung anak ko na kung anong oras ang uwi ng mama niya, eh, hindi niya daw alam. Eh, may bisita naman siya para sabihan ko na siya na sumundo. Kaya ang ginawa ko, ako na lang ang sumundo. Yun pala, mamaya pa ang labas. Napaaga ako, alas 10 nandito na ako. Ang out pala ng ating mahal na uragon eh 11:30 o alas 12 pa kasi may game. Yung may game ngayon, mga kaurag. Pakita ko sa inyo yung ano, yung pinagawa ko ng aking asawa. Ayan siya, mga kaurag, oh. Ayan, restaurant and bar yan. Ayan, dyan siya nagtatrabaho. Ayan. Mayroon laro ngayon. Dati, kunti naman ang customer. Ayan, kunti naman ang mga ano, pero ayan, eh, umiinom yung mga yan. O kumakain, mga kaurag. Kaya, Sigurado mamaya pa ang out ng ating mahal na Uragon. Kaya hintayin na lang natin. Nandito na tayo eh. Ha? Balak ko dumaan sa Tim Horton para bumili ng kape, kaso baka hindi naman ako makatulog, mga kaurag. At tayo gigising din ng maaga kasi may atin tayo ng mass sa umaga. Baka pag uminom pa ako ng kape, <laughs> hindi na tayo makatulog. Yan, dito lang ako. Eh, wait lang, wait lang tayo. Eh, ito naman talagang buhay natin kasi dati kasama ng ating mahal na Uragon ng ating mga anak dyan sa restaurant na yan. Cook sila. Diyan sila dating katrabaho. Eh, nagsilipat na ng trabaho at naghanap ng trabaho doon sa malapit sa Airdrie. At naiwan na lang dito ang ating mahal na Uragon. Kaya tayo ngayon ang hatid sundo. Kanina hindi ko siya nahatid kasi ano, maaga akong pumasok. Ay alas 4 ang time niya, panggabi siya eh. Kaya ayun, mamaya pa siya mag-out. Ayan, dito lang tayo. Okay, yun lang. <laughs> Wala lang tayong ano, in-update ko lang yung sitwasyon natin ngayon dito. Ganyan din talaga dito, mga kaurag, ang buhay sa Canada. Pag wala ka talagang sasakyan, kailangan meron kang kapamilya na kasama sa bahay na meron sasakyan. Para hindi ka mahirapan sa kagaya niyan, anong oras ng labas niya. Di ba? Ang labas niya ay ano, alas 12. Wala na siyang bus na sasakyan. Eh, lalo pa ngayon Airdrie na kami. Ito'y Calgary. Itong pinagtatrabahuan niya, Calgary ito. Airdrie kami. Napakalayo, mga kaurag. Kung wala kang sasakyan, paano ka makakita ng trabaho na ganito? May maganda na rin itong trabaho na to, magandang rate dito, kaya hindi na siya umaalis. Tapos may ganda rin ang tip dito, kaya dito na lang talaga siya. Kaya pag ano, pag kailangan na kailangan talaga ng sasakyan dito sa Canada. Kaya sabihin ng mga nasa Pilipinas, mayaman ka na, may sasakyan ka na, di ba? <laughs> Hindi nila alam, kailangan na kailangan talaga ng bawat tao dito at sasakyan. Kasi kung hindi ka makakahanap ng magandang trabaho pag ano, pag wala kang sasakyan, yung titiisin mo lang yung magiging trabaho mo, yung malalapit sa bahay mo na mabababa, kung paano kung mababa ang rate, di ba? Titiisin mo lang yun. Kasi Mahirapan ka pag ano, pag naghanap ka ng magandang trabaho na medyo mataas ang rate pero malayo naman. At wala pang biyahe minsan ng bus. Kaya wala. Di ba? Tiis ka talaga sa ganun. E buti kung mayroon kang kapamilya o anak o asawa na maghahatid sundo sa'yo, di ba? Eh paano kung wala, di ba? Ganun talaga, mga kaurag. Kaya ano, yung mga nasa Pilipinas, huwag niyo isipin na mayroon kami sariling bahay, meron kami sasakyan, mga sasakyan nga eh. Na mayaman na kami. Hindi po. Pare-parehas lang tayo. Kailangan na kailangan lang sa pamumuhay yan dito sa Canada na meron ka sariling sasakyan. Na kahit second hand man siya or brand new, basta meron kang pang-commute papunta ng trabaho mo at pang-uwi. Di ba, mga kaurag? Kaya minsan nakikita nyo meron kami pinupost na may bago kami sasakyan, may dadagdag kami sasakyan kasi nagkakatrabaho na bawat isa sa amin eh. Kailangan na talaga magdagdag ng sasakyan. Hindi na pwedeng, paano kung magkakaiba ng oras, di ba? Magkakaiba kami ng oras. Paano ng paghahatid? Kagaya ito ng aking mahal na Uragon. Sakripisyo ako pag ano, kasi oh, siya rin, sakripisyo siya kasi ang pasok ko, alauna. Ang time ko 2:00. Umaalis ako sa bahay ng maalis kami anong alauna kasi ang time, pero ang time niya 3:00 pa. Eh ako 2:30. Ihahatid ko pa siya dito sa trabaho. Medyo malayo ito sa aking pinapasukan. Kasi idadrop ko siya dito. Aalis ako dito mga pasado 2:00 na kasi 2:30 ang time ko. Tapos babiyahe na naman ako pabalik dun sa papunta sa aking trabaho. Siya naman, maghihintay naman siya ng hanggang 3:00. Kasi yun ang time niya. Pero papasok na siya sa loob ng na pinapasukan niya. Yun lang, sa halos isang oras siya maghihintay ng time niya, di ba? Kaya sakripisyo bawat sa ano pag wala talaga ano. Pero pag meron kang sariling sasakyan, hindi mo kailangan umalis ng maaga, di ba? Para lang maghintay ka dito sa ano, may magagawa ka pa sana sa bahay. Ganun lang ito, mga kaurag. Kasi lalo na pag nag-winter na, mga kaurag, mahihirapan ka magbiyahe. Babiyahe ka, napakalamig, maghihintay ka sa labas ng bus. Talagang pumapatak ang snow, tapos negative 30, negative 40, napakalamig, di ba? Oo, di ba? Kailangan na kailangan talaga ng sasakyan at kailangan na kailangan mo talagang bumili ng sasakyan kasi yun nga, ganun sa panahon. Kung paano kung walang accessible na yung pinapasukan mo, hindi accessible ng bus o ng commute, kailangan mo ng sasakyan. Yun ang pinapaliwanag ko sa inyo, mga kaurag. Sana naintindihan nyo na dito sa Canada, hindi porket may sasakyan kami, eh, mayayaman na kami. <laughs> Hindi po yun. Maiintindihan nyo yun pag kayo'y napunta na rito ng Canada. Yun pala, ganun pala talaga, kailangan pala talaga ng sasakyan. At hindi namin pinagyayabang yun na may sasakyan kami or may sarili kaming bahay. Siyempre, kailangan mo rin ng bahay. Kasi kung mangungupahan ka na mangungupahan ng habang buhay, wala. Hindi mo mapakinabangan yung mga binabayad mo dun sa bahay mo, hindi magiging sa'yo. Habang buhay ka lang nangungupahan, di ba? Parang Pilipinas din lang, di ba? Kaya ganun tayo, mga kaurag. Habang nandito tayo, naghihintay tayo kay Mrs. Uragon, eh tayo na mag-vlog na lang. <laughs> At tayo magkwentuhan, di ba? Buhay sa Canada. Yun, kailangan ng sasakyan sa buhay sa Canada. Bawat tao dito ay kailangan ng sasakyan para makahanap siya ng magandang trabaho sa kanyang pamumuhay, kanyang, di ba? At kung pampasyal na rin, pang pamalengke na rin, di ba? Kasi kung magko-commute ka na magko-commute, masyadong mahaba sa oras kasi ang bus dito may oras ang pagbiyahe, hindi kagaya ng sa Pilipinas na dire-diretso ang pag-commute ka, mayroon ka marami ka masasakyan, may jeep, may bus, may tricycle, di ba? Meron pa nagpapasadang motor na single, o yung angkas. Eh dito wala. Taxi, napakamahal. May Uber dito, napakamahal na ano. Tapos bus, napakatagal naman maghintay per oras o 30 minutes bago, eh kung malayo, di ba? Di ba? Ganun lang talaga, mga kaurag, hindi naman kami nagyayabang, ha? Hindi kami nagmamalaki na pagdating namin sa Canada, mayroon agad ako sasakyan. Kagaya nung pumunta ako rito sa Canada, pagdating na pagdating ko dito, nakabili agad ako ng isang sasakyan na luma, na second hand, na halaga lang sa 1.5 gano'n. Manual siya, no? Kasi kailangan na kailangan talaga yun na magkaroon kami ng sasakyan. Kaya yun nga ginawa namin, bumili agad kami kasi, di ba, pagbiyahe, nagamit ko rin na ilang buwan yun at nagpalit na tayo ng brand new sasakyan. Kasi palayo na ng palayo ang ating pinapasukan, eh mahirap na pag tayo ay nasiraan, ay tumitirik na yung ating sasakyan na naging second hand. Yun talaga ang pinaka the best, magkaroon ka ng sasakyan dito sa Canada. Salamat po at ito yung inyong lingkod, si Uragon. Diyos mabalos po.